Alam nyo ba ang palabas na Slam Dunk? Ito ay isang kilalang manga at anime na ipinapakita ang kwento ni Hanamichi Sakuragi, isang kabataang napasama sa basketball team ng kanyang paaralan. Narito ang ilang trivia mula sa palabas. Number 1. Isinulat ni Takehiko Inoue. Ang manga na Slam Dunk ay isinulat at isinapelikula ni Inoue. Ito ay isang kanyang mga pinakatanyag na gawa na nagbibigay daan sa kanya na maging isang mga sikat na manga. Number 2. Basketball Realism. Isa sa mga pambansang palabas ng Japan ay hinahangaan ang Slam Dunk dahil sa kanyang kahusayan sa pagsusuri ng basketball. Ipinapakita nito ang mga realistic na basketball moves at strategy. Number 3. Hanamichi Sakuragi. Ang pangunahing tauhan na si Hanamichi Sakuragi ay may pangalang hango sa isang uri ng bulaklak na cherry blossom. Ang karakter na ito ay kilala sa kanyang enerhiya, kahusayan at kanyang pag-unlad bilang isang manlalaro. Number 4. Ang Shohoku High School. Ang paaralang Shohoku kung saan naglalaro ang koponan ni Hanamichi ay isang paboritong setting sa maraming sports anime. Ito ay nagbibigay inspirasyon para sa iba't ibang sports-related anime at manga. Number 5. Inspirasyon para sa maraming manlalaro. Ang Slam Dunk ay nagsisilbing inspirasyon para sa maraming manlalaro, lalo na sa Japan. Naging dahilan ito kung bakit maraming kabataan ang nagsimulang maglaro ng basketball matapos mapanood ang palabas. Number 6. Popularidad. Ang Slam Dunk ay naging isang pinakapopularidad na manga at anime sa buong mundo, kasama na ang mga hindi taga-Japan. Ito ay tinuturing na isa sa mga klasikong sports anime at teritoryo ng silbing gabay para sa iba pang sports anime. Number 7. Noong 2018, mayroong remastered version ng Slam Dunk. Noong 2018, inalabas ang remastered version ng Slam Dunk. Ito ay nagbibigay ng mas mataas at kalidad na animation at mas modernong pagsulat. Number 8. Ang pangalan ng mga tauhan. Ang pangalan ng mga ilang tauhan sa Slam Dunk ay may mga kahulugan o kakaibang konotasyon. Halimbawa, ang pangalang Hanamichi Sakuragi ay nagmula sa Hanamichi na nangangahulugang pangunahing daan, samantalang ang Sakuragi ay isang uri ng bulaklak na sumisimbolo sa kagandahan at mabilis na paglipas ng oras. Ang popularity ni Kaede Rukawa. Ang karakter na si Kaede Rukawa ay isang kampiyon sa basketball at isa sa mga paboritong manlalaro ng babae sa palabas. Ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa totoong buhay. Ang pangalang Rukawa ay naging sikat na pangalan para sa mga lalaki sa Japan noong sumikat ang Slam Dunk.
Ang number 10, Anime Soundtrack. Ang Slam Dunk ay may iconic na soundtrack na bumubuo ng mood sa buong palabas. Ang ilang kanta na tulad ng Kimi ga Suki Dato, Sakebitai at Anata Dake Mitsumeteru ay nagtagumpay na mapanatili ang popularidad maging sa labas ng anime. Number 11, nakakatawang moment. Bagamat isang sports anime, kilala rin ang Slam Dunk sa kanyang nakakatawang eksena at komedya. Ang mga komikong sandali, lalo na ang pag-aaway ni Hanamichi Sakuragi at ang kanyang kaklase na si Haru, ay nagdadagdag ng ligaya sa palabas. Number 12, Anime Awards. Ang Slam Dunk ay tumanggap ng maraming parangal at pagkilala kasama na ang Anime Grand Prix Award for the Best Anime noong 1994 at 1995. Ito ay patunay na nagtagumpay at pagkilala na natanggap sa palabas. Number 13, Last Episode. Ang huling episode ng anime ay unang umere noong Marso 1996 at naging emosyonal ito para sa mga tagahanga ng Slam Dunk. Ang pagtatapos ay nagbibigay daan para sa isang pinaka-memorable na eksena sa anime history. Number 14, Basketball References. Ang Slam Dunk ay puno ng mga references sa totoong buhay na basketball players at team. Ang ilang kilalang basketball personalities ay binanggit na ginamit na inspirasyon para sa ilang tauhan sa palabas. Number 15, influence sa ibang anime. Ang Slam Dunk ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa iba't ibang sports anime at manga. Ang kanyang estilo at pagganap ay nagbibigay daan na sa pag-usbong ng maraming iba't ibang sports-related anime. Ang mga trivia na ito ay nagpapakita ng malalim na impluwensya at tagumpay ng Slam Dunk. Hindi lamang sa anime at manga kundi maging sa kultura ng sports sa Japan at buong mundo.